Dito tayo ngayon sa Lucban guys.
Uh-oh.
Akyatin natin yung pinakatuktok ng bundok. Pero bago tayo akyat, dadaan muna tayo sa simbahan guys. Sa gilid. Oh, dito na tayo guys sa simbahan. Laki yung simbahan nila dito. Hindi na tayo magtagal, lalabas na tayo. Titingnan natin yung view sa labas. Ayan yung view niya sa labas guys, oh. Malapad din. And Rosarina lights. Tapos so yun yung tuktok guys. Punta na natin. Guys, umpisa na tayo ng akyat guys. Bilis mo! Ayun na guys, oh. Akyatin na natin yan. Dito guys may donation box. Pwede siyang streetin guys. Ganun. Dito guys may donation ulit.
Dalawa ata yung bitbit ko, tatlo.
Ang huling hapunan. Nagkadalawang ikot pa tayo. May banga dito guys. Grabe ka tirik guys. Tirik ng bundok.
Nakatatlong ikot pa ako, guys. Grabe. Nihingal na ako. <laughs> Ay, sorry. Malapit na, guys. Ilang steps na lang. Malapit na tayo makarating. Ay, ayan na, guys. Abot din. Dito na tayo. Sa taas. Ito yung baba. Kapagod.
Mabilis na lang yan, oh. Isang talon.
Shortcut.
Isang talunan na lang yan.
<laughs> Isang pagulong na lang.
Gulong na lang eh.
Pag uwi, guys, dito ng daan, no? Pagulong na yung pababa.
Oh my God.
Yeah. Ha? Oo. Pati bayan na to. Inom kami ng tubig. Kasi, wow.
Okay, pre.
Tubig, tubig, tubig.